Uy, sira ulo!
Greetings, chosen. I've been waiting here for you since the beginning of this universe. You know the world is fading. There's a secret power hidden in your soul. Don't be afraid to use it, 'cause you're the one. You're the one. You're the one. You're the one. 'Cause you're the one. You're the one. You're the one. You're the chosen one. You're the one. You're the one. When there's no Greetings, chosen. I've been waiting here for you since the beginning of this universe. You know the world is fading. There's a secret power hidden in your
O yan, o, sa dagat huli, o, sa dagat. Wala sa ilog.
Diyan huli yan, kuya, diyan.
Sa dagat po, sa dagat. Dagat po huli yan.
Magkano tumpok?
50 lang po yan, 50. Sa dagat huli.
Anong isda yan?
Kabasi po, kabasi.
Kakabasi.
Isdang dagat.
Good morning, guys! Good morning. Andito ulit tayo sa Manila Bay. Dito tayo sa may MYC. Sa ngayon, wala pang ganong volunteer kasi maaga pa, mga alas 6 pa lang ngayon ng umaga. Ang marami lang dito, mga nagja-jogging, tsaka mga nagbabike.
Ay, tubig.
Oo.
Sabi ko,
Presidente.
Yan guys, dito tayo sa Roxas Boulevard, Manila Bay. Mas maraming namamasyal pag Sabado. Mas maraming tao. Lalo na pag umaga. Yan. Yung araw hindi pa sumano dito eh, dumadampi eh. Nakatago pa sa mga building. Ayan, cute oh. Lalakarin uli natin hanggang dun sa may US Embassy kung ano itsura niya. Mga ano pala ngayon, 6:30 ng umaga. Yung mga bakod nabuwag na. Hindi yata na nabaon ng mabuti. Bali, yung gagawin nating vlog ngayon, ano, sa saglit na saglit lang. Kasi may pupuntahan din ako mamaya. Eh, para lang mabigyan kayo ng update dito sa Manila Bay. Kahit mga saglit lang, dumaan na ako. Bali itong mga to, ano, di pa rin nakukuha. May gulong pa. Bali, binuwag na yung ano dito, yung bakod. Dami. Hindi na makita yung mga bato. O, yung bato dati dito, eh, batuhan to eh. Ang tanong dyan, kung paano nila to ano, paano nila to kukunin. May mga bato to sa ilalim eh, no? Paano nila kukunin yan?
Pwede ng mga bagyo, pati basura na uli yan.
<laughs> Hintayin natin umulan. Bale dito sa may Pedro Gil, yung mga bakod dito tinanggal na. Para makuha to. Ito na yung mga bakod. Yon guys, sa ngayon walang hindi gumagalaw. Hindi ko alam kung inaayos o nililinis. Yun. Nilulubrikan niya yata eh. Yon guys, recap lang tayo. Naglakad tayo mula dun sa MYC hanggang dito sa may US Embassy. So, simulan natin dun sa US Embassy. Yung mga excavator, parang hindi pa gumagalaw. Pero nakita ko yung mga crew, parang nilalagyan nila ng lubricant yung excavator. Siguro para hindi kalawangin.
Tapos dito banda sa may Pedro Gil, yung kulay blue na bakod, yan. Yon, bali tinanggal nila yung bakod para mag-give way dun sa may ano, sa mga nakuhang buhangin at para madali din makuha yung buhangin siguro, o madaling mahakot yung buhangin. Yon. Tapos syempre may naabutan tayo mga nagsusumba doon. Malapit doon sa may CR na sarado na. And then <laughs> baliktad to eh. <laughs> Sa buhangin. Si tatay kumakaway dito. Eh dito sa akin nakaharap yung camera. Yon, may mga naabutan din tayo mga nagsusumba. Tapos yan. Mas maraming namamasyal pag umaga. Mas maraming tao. Mga nagja-jogging, mga namamasyal. At marami ding mga vendor, mga nagtitinda. Pag weekends lang talaga sila nagtitinda. Pero pag weekdays, wala sila doon. Malinis sila. Ang mga nandoon lang yung mga nagtitinda ng ano, yung may mga kariton. Ang mga nandoon lang. Pero yung mga vendor na nagtitinda ng accessories ng bike, saka yung mga iba pa, present sila pag weekends. Pag weekdays wala sila doon. Yon, nung sumilip din tayo doon sa may MYC, wala pang volunteer. Baka siguro dahil maaga pa kanina, kaya wala pa. Pero ngayon dadaanan ulit natin, silipin natin kung ano na yung nangyayari doon ngayon. Meron ako napagtanungan na MMDA na nandoon, no? At tinanong ko yung about doon sa vendor. Ang sabi niya, nagulat lang din daw siya. Sabi ko nagulat din ako eh. <laughs> Hindi. Ang sabi niya, nagulat daw siya kasi ba't ang dami daw vendor. At kasama niya raw si Gadget Addict, kung kilala niyo sa MMDA. Yung nag-features ng mga checkpoint o ano. Basta yun, si Gadget Addict. Sabi ko sa kanya, tinanong ko sa kanya kung na-picture niya na ba dun sa channel yung ano, yung about dito sa vendor. Sabi hindi pa. Eh hopefully sana ma-picture niya para at least magawa ng action.
Yo! Sapat lang people!
Greetings, chosen. I've been waiting here for you since the beginning of this universe. You know the world is fading. There's a secret power hidden in your soul. Don't be afraid to use it, 'cause you're the one. You're the one. You're the one. You're the one. 'Cause you're the one.
Guys, wala tayo sa Divisoria. Wala rin tayo sa Baclaran. Nandito lang tayo sa Manila Bay.
You're the chosen one.
Ayun, may mga volunteer na dun, oh.
Greetings, chosen. I've been waiting here for you since the beginning of this universe. You know the world.
Sir, ganda ng gimbal mo, sir, ah. Ha? Ganda ng gimbal mo, ah. <laughs> Yon guys, nandito na tayo sa MYC uli. At marami na ulit marami na ulit vendor. Marami na ulit volunteer. Oh, hindi na tayo makikipasok diyan, hindi na tayo makikigulo. Ayan guys, yung para sa akin yung basura wala na diyan sa ano no, sa mga buhangin. Nandun na yan sa ilalim ng tubig. Nandito ulit yung Yahmee PH. Maynilad sa tubig. Hi guys, bali si Yahmee PH. Si Yahmee PH nandito ulit para magbigay ulit ng food, tubig, tapos gloves, nagpo-provide din sila. Bali yun, ayun yung way nila ng pagtulong dito sa ano, sa Manila Bay.
Sana marami pang company kagaya nila, no, 'di ba? Para at least yung mga volunteer mas madali yung pagpunta nila dito. Sana next time sako naman. <laughs> May mag-provide ng sako, lagayan ng basura. Yon, kasama ulit natin yung Yahmee PH. Andito ulit si Ma'am. Si Ma'am, ano ba tatawag ko sa'yo? Vanet, Van na lang, ano?
Vanessa, bye.
Van, ayan. Ayan, tanungin natin siya. Ma'am, welcome back.
Welcome back din. <laughs>
Ano agenda natin ngayong araw, ma'am?
Ngayon, kung last week meron kaming free waters and gloves sa mga volunteers, dinagdagan namin ng juice, ng juices para sa mga volunteers natin. At ngayon mas marami talaga yung tingin ko na numbers ng volunteers. Talagang patuloy natin itong ginagawa, na-spread yung awareness na maraming willing na mag-volunteers pa dito sa rehabilitation ng Manila Bay. And salamat din sa inyo ng mga vloggers kasi kayo din yung isang key na nakakapag-spread ng awareness nito sa mga subscribers niya.
Ayun. Thank you, ma'am. Shout out sa Yahmee PH para dito sa sombrero. Salamat. At yon, quick recap lang, mabilis na mabilis lang. So, ngayon, Saturday, at ewan ko lang sa Sunday, mas maraming volunteer. Pero nasabi ko, Sabado, mas maraming volunteer. Weekdays, wala gano. Ang nandiyan dyan lang yung mga taga City Hall. So, doon naman sa US Embassy banda, nung pumunta ako doon, parang wala pang nagtatrabaho. Naglilinis lang sila ng equipment, ng excavator. Nilalagyan nila ng lubricant. Parang gano'n lang. Pero yung mismong excavator, walang naghuhukay, parang nakaparada pa lang. At yon, present pa rin yung mga vendors. Tapos may nakausap akong MMDA na tinanong ko kung bakit sarado yung CR. Ang sabi niya sa akin, pinasara daw ng DENR kasi barado. Tinanong ko kung kailan ang may plano bang buksan. Sabi niya, yun nga, sa DENR pa rin yung magpapasya kung bubuksan yon. So, yon. Yung sa vendor, hindi pa rin natin masabi kung ano yung ano, sino yung assign na magkakausap sa kanila o magpapaalis. At sabi ng MMDA police, sabi ng police, MMDA, dapat daw sa local yon, hindi na sa national. So, yun lang guys. Mabilis na mabilis lang. Dumaan lang talaga ako dito kasi may pupuntahan pa ako, may nauna akong commitment. So, Like, comment, and subscribe. Please subscribe para at least meron tayong inspirasyon para gumawa pa ng mga susunod na video. Okay guys, peace out. Eh! <laughs> Saan kayo pupunta? Maliligo kayo?
May tanong kami sa inyo, kuya.
<laughs> Ha?
May tanong kami sa inyo.
Ano?
Ano mas maganda, noon o ngayon?
Noon o ngayon? Mas maganda noon.
Bakit?
Mura bilihin.
Namimiss ko na ex.
Hugot!
Ay,
May kiss mark ka pa oh. Kiss mark?
Latay yan yan, latay.
ang pangalan
Sino may gawa niyan?
Tay! Shoutout po, Tay!
Medyo masama yung loob nila. Kasi yung view nila, tinatakpan eh oh. Wala silang makita tuloy.